Magandang araw mga kapatid. Sa araw na ito ay makakasama natin si Father Ermen Bimbao, Parish Priest ng Santo Tomas de Villanueva sa Barangay E. Lopez, Silay City, Negros Occidental, kung saan matutunghayan natin ang kanyang kwento noong kasagsagan ng Bagyong Odette. Dito lang sa Grow Your Faith with Sis L J. Father, maraming salamat po sa opportunity na binigay niyo po sa akin upang makausap ko po kayo ng personal. So, napaka-bless ko po na binigyan niyo po ako ng pagkakataon upang makausap kayo and, at upang, ah, i-share po kung ano yung nangyari sa inyo para magbigay din po ng pag-asa sa mga taong makapanood po nito. So, bago po tayo pumunta doon, Father, ano, nais ko lang munang itanong sa inyo kung gaano po kayo katagal na naging parish priest po dito sa Santo Tomas de Villanueva.
Uh, una sa lahat, magandang araw sa inyong lahat, sa tanan na nanonood sa YouTube at sa internet. Um, ako'y dumating dito sa parokya ng Santo Tomas noong twenty seventeen. At siguro at least mga five years na ako naging kura paroko sa parokyang ito, no?
Mm.
Ah, hanggang ngayon, nandito, nagsisilbi pa rin bilang parish priest at naglilingkod sa taong bayan.
Okay. So, um, hindi ko na patatagalin po, Father, ano. Ano po ang nangyari sa inyo noong kasagsagan ng Bagyong Odette? Lalo na po noong nagdiwang kayo ng misa dito.
Ah, ang nangyari, ah, mga almost nine o'clock ng gabi, yun, hanggang ten, nakapasok na ako na, nakapasok na ako ng simbahan at nagsimula na ng bayuhin ang, na ang simbahan, ang buong barangay, ang bansa natin ng Bagyong Odette. So, lahat, uh, nag, uh, naramdaman ko ang takot ng mga tao. Um, nakita ko yung mga puno nagkas-, nagkatumbahan, may mga taong tumatakbo, nagpupunta sa evacuation center, no? Para makaiwas sa, sa bagyo. So at around, at around, uh, eleven o'clock, Kasi yung aming kumbento, sira din, no? So, na, kaya nga ang aming kumbento medyo maliit, um, may dalawang puno sa katabi ng, ng aking kwarto. Kaya nagpasya ako na, na mag, mat, ma-, matulog sa aming sasakyan sa L three kasi baka matumba yung dalawang puno at saka matumba yung kumbento, no, ang kwarto ko. Kaya minabuti kong sa labas, sa labas ng, ng sa may canopy ng simbahan ako mag, magstay. Nagstay, nag, nag, nagstay ako sa loob ng sasakyan, ng aming sasakyan na L three hundred. Ah, kasi maraming puno sa paligid ng simbahan. Kaya simula ng alas, ah, eleven o'clock hanggang mga two A M ng umaga, nasaksihan ko kung ano ang nangyari. Mala-, masyadong malakas ang ihip ng hangin, no, sa pa-, sa paligid. Nakita ko ang, ang isang puno na tum-, na nadapa sa, sa tabi ng aking kwarto, pero hindi na, na natamaan yung kumbento. So, nung lumalabas ako, ha, bumabayo ang bagyo, uh, marami akong nakita mga taong tumatakbo, humihingi ng tulong, nagpupunta sa simbahan, na nagpupunta sa evacuation center. Kaya nasaksihan ko lahat, walang ilaw, uh, madilim ang paligid. Pero nakikita ko nung at around, uh, at around twelve o'clock to twelve thirty, nakita ko yung malaking-malaking puno sa tabi ng aming opisina ay natumba sa aming opisina. Kaya nalungkot ako kasi <clears throat> bago pa yon, hindi pa na, na masyadong natapos. So na, bago at saka nat-, natumbahan ng isang malaking malaking puno. Sirang-sira talaga. So natakot ako, nalungkot ako sa kalagayan at that time, no? Na lungkot ako sa mga tao. <clears throat> Ah, na ano ko sa kanila, naawa ko sa kanila. Kasi na nakita ko yon, para bilang pare, ah, talagang nalungkot ako, nagdadasal ako sa Panginoon. <clears throat> Panginoon, sana <clears throat> tulungan yung mga tao. <clears throat> So yun na yung nakita ko. So na nakita ko yung yung aming simbahan, yung yung sin, yung yung sin ng ang bubong ng aming simbahan, unti-unting nililipad ng mga lalakas na hangin. So hinayaan ko na lang at nagdasal na lang ako habang nasa loob ako ng L three hundred, na loob ng sasakyan. So nagdarasal ako ng mahigpit sa Panginoon. <clears throat> So yun ang ginawa ko. Hanggang mga at around two A M, nagupa na yung, yung, yung medyo naghina yung bagyo. Sabi ko, second, <clears throat> sabi ko second day, second day ng ano ng Aguinaldo Mass. Uh, madilim, masyadong madilim ang paligid at saka walang, walang tao, walang ingay. Lakas ng hangin lang ang maririnig sa paligid namin. Sabi ko sa sarili ko, siguro walang tao na magsimba kasi ta- ang lahat ng tao nasa evacuation center, natatakot kasi malakas pa yung hangin mga at around three A M ng umaga. So sabi ko, paano na lang yung Misa Aguinaldo, second day? Sa akin, parang sinabi ko sa sarili ko, siguro wag na lang magmisa muna kasi walang tao na darating, no, sa simbahan. So ang ginawa ko, nagpatuloy na lang ako ng, ng pagtulog sa L three hundred hanggang sa mag-umaga na. Nang umabot ng uh, at around four o'clock ng umaga, ako'y na medyo naidlip, no?
Siguro sa sobrang pagod na rin. So, yung bigla na lang akong may narinig na boses ng, ng mga kab-, ng bata. So sa akin, siguro sabi ko sa sarili ko, mga six o'clock na ako mag, magmisa para sa Aguinaldo. Siguro yung mga tao makapunta na kasi wala na yung ulan, wala na yung malakas na hangin. Siguro yung mga tao pupunta. Habang ako'y nag-idlip ng konti, may at around four o'clock ng umaga, biglang may tumawag sa gate namin. At tiningnan ko yung sinong tumawag kasi na I wonder bakit may tumawag kasi nasa sagsagan ng bagyo. So, nung pagtingin ko, ay na-, nakita ko yung tatlong bata. Yung tatlo sila. Na sabi nila, nung tumawag siya sa gate niya, Father, Father. Sabi ko, bakit, ah, Father, mag-, mamis-, magmisa tayo? So, ang ginawa ko, ah, nagbihis ako ng aking sutana at saka nagmisa kami. So, handa ko yung altar, bin-, naglagay ako ng dalawang kandila, no? At saka, kasi tatlo lang sila, pinaupo ko sila sa harap ng altar, no? Madilim ang paligid, walang tao, walang ingay, malakas yung hangin, ulan, at no. So, nagmisa kami. Habang nagmimisa, yung habang binabasa ko yung gospel, ah, nakita ko yung tatlo ka ba, yung tatlong bata na yun, na, nakikinig. Yung natapos yung gospel, nagbinasa at nagsermon. Naghumili kami ng kaunti. Sa, ang tanong ko sa kanila, bakit pumunta pa kayo sa simbahan? So, sabi ng bata sa akin, bakit, sabi ko, bakit kayo pumunta pa dito? Kasi alam niyo namang delikado at saka umulan, saka bumabagyo pa. Sabi niyo, hindi kayo natatakot. Ang sagot ng bata, hindi, Father. Sino po, bakit pumunta kayo dito sa simbahan? Ang sabi niya sa akin, puntahan namin ang Panginoon. So that, that was, uh, the very solemn na misa para sa akin. Iba ang aking na kaligayahan, ang aking nadama at that time. Kasi sabi ko sa sarili ko, parang Na nalungkot ako, nawala ako medyo na, nawala ng pag-asa sa, sa nangyari, no? Nasira yung aming simbahan, nasira yung opisina. Pero at the, at the end of, at the end sang bagyo, mayroong tatlong bata na nagsimba. Tatlo sila. Sabi nila, puntahan namin ang Panginoon. So, grabe yung uh, effect para sa akin bilang pari. No, ngayon lang nangyari ang ganong parang napakaligaya sa <clears throat> sa puso. Ah, hindi ko rin ma-explain, no? Ang lubos na kaligayahan na aking nadama at that time. Na imagine, uh, maligaya kami nung <clears throat> gin, inordinahan kami ng mga pare, maraming tao, maraming music, grabing music, maligayang buong barangay. Pero yung kasagsagan ng bagyo at saka tatlong bata lang ang nagsimba. Yun ang pinaka uh, maligaya at napaka-solemn na misa para sa akin. Madilim ang paligid, pero yung tatlong bata na yun, so sila ang nagbigay ng hope para sa akin. Nga sa kabila pala ng lahat ng bagyo, <clears throat> andun ang Diyos, <clears throat> andun ang Panginoon. Uh, pagkatapos ng misa, so nagpicture muna kami ng mga, mga tatlong bata, no? Pagkatapos ng picture, sabi ng isang youth sa akin niya, Father, sige nga, may mayroon akong <clears throat> mayroon akong picture na naipakita sa iyo. <clears throat> Niya, Father, alam mo ba, habang nagpipicture ako, nagpipicture ako sa habang nagmisa kayo, sabi niya, uh, umiiyak ako. Kasi Iba yung nakita niya sa, sa picture eh.
Hmm.
Iba yung nakita niya sa camera. Sabi ko baka inedit, baka inedit mo yan. <laughs> So, yeah, hindi father, no?
<chuckles> Oo.
So, tiningnan ko yung picture, no? Tiningnan ko yung picture. Una, uh, siguro, na, based na ito sa nakita ko sa picture, no? Nakita ko sa picture, sa ibabaw ng aking ulo, mula sa ibabaw ng sa amin ng altar, mayroong light na parang nag, ano sa akin, no? Parang may light at saka parang may may dove na sa ilalim sa dito sa tabi ko.
Hmm.
Parang light ma, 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 mula sa itaas.
Hmm.
Kasama ko yung tatlong bata na nagmimisa kami. Yung ikalawa, parang may isang light na korting parang hindi ko alam, Panginoon ba yun o parang ni Jesus. Kasi tinanong ko din, pinakita ko din sa ibang mga officers namin sa P P C at saka sa finance pagkatapos ng misa. So makita yung itsura ko, pero may isa pa yung parang isa pa rin napakaliwanag na parang tao din, no? So tiningnan ko ulit, na wonder din ako pa bakit ganon. So yung ikatatlo, yung ika-third na ika-third na na picture, parang doon ako na ano, kasi ang nangyari, yung sa akin lang ang napakaliwanag, hindi ko makita yung itsura ko. Ang makita lang yun, yung forma na napakaliwanag ng isang tao.
Hmm.
So yung, yung liwanag siguro na lumabas sa, nag-reflect sa mga bata, yung liwanag na yun at yung liwanag ng Panginoon na siyang nagbigay ng liwanag sa kadiliman ng, ng mundo. Alam niyo ba, pagkatapos ng misa, natapos ng misa kami ng tatlong bata na yon, uh, nawal, nawala yung hangin. Nawala yung hangin, wala nang hangin, no? Wala na yung bagyo, wala na yung ulan, humupa ang lahat. So yun, uh, naging, pagkatapos ko yun, na hinanap ko yung bata, yung mga tatlong bata, no? After a day, no, third day of Aguinaldo Mass, nagmisa kami ulit. Marami ng tao, may generator na, may liwanag na, no, marami ng tao. Pero hinanap ko yung tatlong bata.
<clears throat> Hinanap ko yung tatlong bata, hindi ko sila makita. O, sabi ko, kung hindi naman sila kasi ano eh, hindi naman kasi sila youth sa simbahan. Hinanap ko yun, ang mga bata na yun. Sabi ko, sana ba yung tatlong bata na yun? Bakit hindi na sila pumunta at saka nagmerinda? No? Kasi pagkatapos ng Aguinaldo Mass, may merinda tayo dito sa simbahan. Hinanap ko yun kasi gusto ko pakainin sila. Hindi ko sila <clears throat> hindi ko sila mahanap. Hindi ko sila makita. So tinanong ko yung mga youth, sino ba yung nakakilala sa tatlong bata na yon? Hindi nila kilala. No? Hanggang natapos ang, ang nine days of Aguinaldo, hindi sila <clears throat> hindi sila bumalik. <laughs> So hanggang ngayon, uh, I eager to see them.
So, nais ko lang itanong, Father, um, dahil po sa pangyayaring iyon, ano po yung aral na natutunan niyo bilang isang pari?
Na bilang pari, uh, wag kang, wag kang malungkot, magpakatatag ka, patuloy mo ang iyong pagpaman-, pananampalataya sa Panginoon. Na sa kabila ng lahat ng bagyo, ang Diyos ay nandun. Ang Diyos ay nag-, andyan sa tabi mo. Ang Diyos ay nasa tao. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Sa bagyo man o kung sa hindi, no, kasama natin ang Diyos sa ating buhay. So bilang pari, ngayon ko lang naramdaman. O naramdaman ko man lang ito, yung iba, iba itong pagkata itong bagyo na to. Kasi pa, sa, pa, sa aking pakiramdam, ang tatlong bata na yon ay presensya ng Panginoon para sa amin, para sa atin, na hindi siya <clears throat> hindi siya nawawala, no? Kahit nasa bagyo. No, pagkatapos ng, pagkatapos ng lahat ng iyon, nagbigay sa akin ng pakalakas na kaligayahan sa ating puso. Sabi ko, magiba. Magiba man ang lahat, ang Diyos ay nandyan pa rin.
Naway, nagbigay ito sa inyo ng lakas na kahit gaano man kadilim ang ating buhay, ang Diyos ay nandyan at handang magbigay ng liwanag. God bless us all.